Where are we going? Akala ko ba gusto mong makasama ang nanay mo the whole day?
Gusto po. Kaso kulang ho yung handa ni nanay ngayon eh. Tuwing birthday kasi niya, hindi pwedeng mawala yun.
Oh, okay. So, anong restaurant yon? Saang restaurant tayo pupunta?
Ay, hindi po restaurant yun. Authentic to pero solid, tita.
Wait.
Tara na, tita. Tara na.
Wait, wait. Saan ba talaga tayo pupunta?
Basta, tita, relax lang kayo. Safe po dito. At saka, huwag na kayong tamang hinala. Kuya, papakyawin ko lahat yan. Birthday kasi na nanay ko eh. Padagdagan na lang po ng suka ah.
O sige po.
Thank you.
Are you sure safe yan?
Tita, mamamatay yung germs yan pag inihaw na. Safe na safe po yan. Alam niyo ba, yan yung ulam namin dati. Isaw. Isaw lang ulam namin pero masaya kami ng nanay ko. Masaya rin naman ho ako dahil pinamanahan ako ni tatay. Pero may konting pagsisisi lang.
Bakit? Hindi ka ba natutuwa na kahit papano nakaka-experience ka ng konting ginhawa, some comfort?
Yun nga po. Sarap po yung kinakain ko. Nakakahiga po ako sa malambot na kama. Pero ang kapalit po nun, nakilala ko po si Jared. Doon po kasi nagkaloko-loko yung buhay ko eh. Yung buhay namin ng nanay ko. Pero, pero tita, tapos naman na ho yun eh. Ang importante po, bumalik na sa akin si nanay. Itong binibili kong handa niya, alam ko naman na hindi niya po makakain to eh. Pero gusto ko po, baka sakali kapag naamoy niya, magising po yung diwa niya.
Sige, sige, kuha tayo.
Sige po. Ito pala. Ayan na, tita. Nako!
Para sa nanay mo, let's eat to that.
Happy birthday, nanay.
Happy birthday, Luisa!
Happy ah.
Mm.
Kuya, ito na lang nasa ihawan yung iuwi ko. Tapos yung iba, ibigay niyo na lang sa mga tropa dito sa barangay. Kain na kayo, kuya. Kuya, padagdagan ng suka ah.
Padagdagan ko rin ng suka.
Thank you.
Ayos! May libre tayong chibo.
Nay, oh. Yung paborito natin. Ayan. Tikman ko na. Mm. Sarap naman ang handa ng nanay ko. Alam ko namimiss nyo na tong pagkain na to. Pero sana next time, samahan nyo na akong kumain nito, ha. Kasi kung ako lang huubos na ito lahat, jujubis ako. Nay, ay ano pa po bang gusto nyo? Promise, Nay, kahit araw-araw kayong mag-birthday gagawin ko. Tutuparin ko lahat ng wishlist nyo. Basta gumising lang po kayo. Nay? Nay! Nay! <laughs> Doc! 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 Nay! Ano nangyayari sa inyo, Nay? Nay, ano? Ano nangyayari sa inyo? Nay! Nay! Nanay naman eh!
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.